Happy five years, Han Han!
Happy five <laughs> years. Happy five years. Nung nakaraan monthsary natin.
I love you.
I love you most. Nung nakaraan monthsary natin, no? Ang tagal na natin, no?
Sobra na tagal, no? Ang tagal na natin dito sa mundo nagsasama.
A few moments later.
Happy five years, Han Han!
Happy five <laughs> years. Happy five years. Nung nakaraan monthsary natin.
I love you.
I love you most. Nung nakaraan monthsary natin, no? Ang tagal na natin, no?
Sobra na tagal, no? Ang tagal na natin dito sa mundo nagsasama. Eh, simula pa nung magkakilala tayo.
<laughs> Pandemic.
Payat pa ako nun, no?
twenty twenty. Hindi pa, hindi pa ganyan yung itsura mo.
No?
Hindi pa ganyan yung...
Tapos maitim pa ako nun, no?
Tas ano ka pa nun?
Ano man, nagpapasalamat ako sa'yo kasi nandiyan ka, nananatili ka sa tabi ko, kahit marami nagsasabi na hindi tayo bagay, kahit mukha daw akong kalabaw, mukha akong unggoy, mukha akong Beauty and the Beast.
Oo, di ba maraming nagsasabi na Beauty and the Beast daw tayong dalawa?
Mm-mm.
Kasi hindi daw tayo bagay. Ako naman daw sinasabi na pera lang yung habol ko sa'yo, pero tignan mo naman. Ngayon, kasal na tayo.
So, yung mga nambabas natin yan, wala silang ano, kumbaga hanggang salita lang sila tayo.
<laughs> Yung mga nababa sa atin, wag nating... Mm-mm. Tsaka wala silang alam sa atin, honey. Hindi nila alam kung anong pinagdaanan natin na mahirap ng tayong dalawa lang. Alam mo yon, nung time na nagsisimula pa lang tayo na
Hmm. Saka sila kasi yan, hanggang salita lang sila tayo, pinatunayan natin sa buong mundo na kahit gaano pa kahirap yung mga pinagdaanan natin, hindi tayo susuko.
pagdadaanan, mm-mm, basta-basta susuko.
Oo.
Ako, ang masasabi ko lang sa relationship natin is, kung i-describe, sige, tatanungin kita, kung i-describe mo yung relationship natin, anong isang salita ng masasabi mo sa kanya?
Siguro yung pagmamahalan natin, ano, matibay.
Yun din. Sa akin din, yun din ang masasabi ko. Strong ang pagmamahalan natin. Kasi, ang dami nating dinaanan.
Saka kasi, di ba, ang daming mga sumubok na pag paghiwalayan tayo, di ba?
Mm-mm. Paghiwalayin tayo, oo.
Marami mga taong ma- mapanghusga na gusto nila tayo pabagsakin, di ba?
Mm-mm. Pag, oo.
Pero hindi sila nagtagumpay. Nagtagumpay si Lord kasi binu- binuo niya tayong dalawa para magsama dito sa mundo na matiwasay.
Malinis. Mm-mm. Tsaka, tsaka alam ni Lord, alam ni Lord yung ano natin, yung heart natin, han, di ba?
Mm-mm.
Na wala naman tayong intention na masama sa iba. So, nagpapasalamat din ako sa iyo kasi nandiyan ka dahil sa kabila ng mga sa- sabi-sabi sa akin na uh, pera lang daw, habol ko sa'yo, ganyan, na Na parang pinatulan lang kita kasi may pera ka. Hindi naman talaga kita mahal, ginagamit lang kita. Nandiyan ka pa rin. Naniniwala ka sa akin na alam mong mahal na mahal kita, na alam mong hindi lang dahil doon at hindi yon ang dahilan. Alam mo yan sa sarili mo na nagsimula tayo sa dapang-dapa, sa walang-wala, hanggang sa nakabangon tayo pareho, di ba? Nagpapasalamat ako sa limang taon na pinagdaanan natin, pero nandiyan tayo sa isa't isa. Patuloy nating pinaglalaban, patuloy tayong nagmamahalan, tsaka patuloy nating pinatutunayan na mali silang lahat, di ba?
Patuloy tayo nagmamahalan. Mm-mm.
Sa kung anong iniisip nila sa atin. Iniisip nila sa'yo, iniisip nila sa akin. Gusto ko lang mag-thank you, magpasalamat, at batiin ka uli ng happy five years of love.
Happy five years of love.
I love you.
I love you.